Hi guys! Good morning! Ayan, nandito na nga po kami sa Pilipinas. Ito po yung araw kung saan po umalis po kami ng US. Ito po ang aking sister-in-law po. Inhatid po kami doon sa airport. At nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa kanya kasi talaga pong inalagaan po kami. Nispoil po kami for almost 2 months. So, bali po yung flight namin ay tatlo. From Columbus, Ohio to New York, and then New York to Hong Kong, and then Hong Kong to the Philippines, of course, di ba? So, ayan na nga po. American Airlines po ang ginamit namin po from CMH to New York at bali less than 2 hours lang po siya. And then the rest of the flight po is Cathay Pacific na po siya. So ayan na nga po, nandito na po kami sa New York. And then ayan nga po, napakalaki po at napakahaba po ng kanilang mga escalators. At tingnan naman po ninyo, napakalaki po ng eroplano. <laughs> Di ba? Ako lang ba yung manghang-mangha pa rin po sa mga naglalakihang eroplano? So ayan po yung American Airlines po, hindi po yung ginamit na puntang Hong Kong. So ayan po, ang New York to Hong Kong po is more than 15 hours. So medyo mahaba po ang layover namin sa New York. It's almost 4 hours po. Kaya ayan po, naglalakad-lakad ako, killing time. So ayun na nga po, napakaganda po ng kanilang Apple. <laughs> Di ba? Ayan na yung aming eroplano. Aming sasakyan papunta po ng Hong Kong. So nakailang beses na rin po kami nakakatry po ng Cathay Pacific. And they're not the best, but it's not bad either. So okay lang naman siya. <laughs> So ayan, paalis na kami, mga bakla. So good luck sa atin. Pero ayan, minabilis natin at nakarating na nga tayo sa Hong Kong! <laughs> Ayan, napakalayo po ng aming gate. So, <laughs> malaking mahaba-habang lakaran ang nilakad namin ni Daddy Jeff para makapunta po sa aming gate. At napakaganda po ng kanilang airport, di ba? Pero napakalinis, napakaayos, at napakamoderno po talaga. Hindi ko maiwasan na mag-wish na sana sa atin din sa Pilipinas ay magbago na rin po. And look at that view, di ba? Narito na po tayo sa Manila. Bale, napaka-smooth po ng aming pong biyahe. Nagpapasalamat po kami sa mga piloto po namin at mga flight attendants po na nag-asikaso po sa amin. And then most especially po kay Ate Donna, nagbigay pa po siya ng stickers for Maria and Olivia. Maraming maraming salamat po for thinking of them. Iba talaga yung feelings, di ba? Pag nakakababa na po kayo sa Pilipinas, oh, at last, di ba? Parang lahat po ng pagod ninyo from the flight ay nawawala kasi alam mo na nandito ka na sa Pilipinas. Sulit na sulit talaga, di ba, yung napakahabang flight, di ba? Alam ko na alam ninyo na napakalungkot namin ni Jeff nung umalis kami papunta po sa US na kaming dalawa lang kasi naiwan si Maria at si Olivia. Pero ngayon, sobra po ang tuwa namin kasi pabalik na po kami at makakasama na po namin ang aming mga naggagandahang mga Junakis.
Welcome to Manila. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening your overhead compartments as items inside may fall out. Please also check that you have all your belongings before leaving the aircraft. You may now switch on your personal electronic devices with cellular function. With the rollout of e-travel customs system by the Bureau of Customs, all arriving and departing passengers can now fill out the electronic customs baggage declaration form and electronic currencies declaration form. Passengers are required to present their passports and QR code to the customs officer for clearance. If you're bringing in foreign or Philippine currency or monetary instruments exceeding US dollar 10,000 or 50,000 Philippine pesos, you are required to declare via electronic currencies declaration form. False declaration or non-declaration of the above will result to confiscation by customs authorities. More information can be found in the baggage claim area. If you have any questions, please approach the customs officer upon arrival. It's been our pleasure taking care of you today. If Manila is home, a very warm welcome home. Thank you for flying Cathay Pacific, a member of the One World.
Yan, boses po ni Ate Donna yon. So, welcome to Manila. So, ayan na nga ba, di ba? Kakalapag lang po ng eroplano ay agad-agad na po nagtayuan ang mga pasahero at nagkakaundagagang lumabas. Pero hindi nila alam, parang hindi naman sila sanay, di ba? It takes time para po makadeplane po tayo. So kami ni Jeff, ayan, nakaupo lang kami, relax, relax, at naghihintay talaga. O ayan po si Ate Donna, nagbigay po ng stickers kay Maria at Olivia. So ayan, nakarating din po kami sa Manila sa wakas. At ito na nga po ang Terminal 1. Charis! Terminal 3 pala po ang Cathay Pacific. Pasensya na mga bakla. <laughs> So, naalala ko, di ba, nung COVID na COVID, talagang walang tao po dyan sa Terminal 3. Pero ngayon, ang dami na ulit. So, ayan, di ba, pauwi na nga kami ng Ilocos. So, another 10 hours po yung aming bus po. At ayan, nasa bahay na kami. So, sinabihan ko ang aking kapatid na dalhin si Maria at si Olivia sa loob ng bahay para hindi nila alam nandito na pala kami. So, ayan, papasok na kami. Ah! Sa wakas, salamat po Panginoon po sa matiwasay at maayos po na biyahe po. More than 45 hours po ang nilipad namin at biniyahe namin para po makarating lamang po sa bahay. At yan po ang aking tatay. So ayan na po si Maria.
Go open the door.
Go open the door.
Daddy! Daddy's here.
Yeah.
Daddy!
Open the... Ay, ganda din.
Daddy!